Hello mga Ka Abbus. Magandang umaga sa inyo mga Ka Abbus. Dito naman tayo mga Ka Abbus. Panibagong buhay, panibagong vlog naman tayo mga Ka Abbus.
Yes! <laughs> Lakad ulit kami.
Lakad na naman tayo.
Lakad-lakad.
Exercise naman sa mga tuhod mga Ka Abbus. Ayan. Samahan niyo kami mga Ka Abbus sa pupuntahan naming paglalakaran naming dalawa ni Missus Ka Abbus.
Kawawa kahapon yung ano, yung laging bumabati. Tapon ng kape. Kasi bumati man siya. Hola todos, buenos dias. Sus. Tapon ng kape. Uy, kawawa. Upo na lang.
Bakit mga ganyang kahoy nga tinatanim nila sa bakuran? Dapat hindi mga kahoy ganyan, walang makain. Dapat mga ano, prutas.
Wala.
Mangga, mabubuhay mangga, avocado.
Wala puno eh.
Buhay din sa lamig.
Puno. Maganda rin naman yung mga puno.
Bakit yung mangga? Ganda yan. Santol, hindi nagbabago sa lamig yan. Mas lalo tumataba sa lamig yung santol. Kaya mangga, wala eh. Yung mangga naman dito nabibili. Sa mga ganito, oh. Sagbot-sagbot lang yan. Mga larag. Maganda nga, mas, mas, mas maganda ang makain kaysa hindi makain. Kita mo sa Pilipinas, lalo na parteng Laguna, rambutan, may Minggo, Kaimito, kakao, ang tinatanim sa mga bakuran, sa gilid, sa likod. Nakakain.
Okay lang yan sa kanila.
Pasyalan natin yung dati kong trabaho. So, bababa tayo sa beach. May B M dito eh. Ah, B M I. Yan, ganyan ang tanim. Ito mo, hindi na na, hindi na na ito. Hmm? Ay, nako. Oh, may ano pa oh. Ang taba. Yung ano, yung ubas. Yung, mayroon pang laman. Ang bunga, yun oh, sa pader. Ay, nako, yan ang tanim. Ito lugar ito mga kaabos. Ngayon ito napasok na Missus Kaabos. Ako matagal na panahon na rin. Kasi dito ako nakapagtrabaho dati. Ay, na, ilang taon na. Anak. Nanganak na lang kami sa Missus Kaabos na marami. Nag-asawa na lang mga anak namin. Doon sa Pilipinas, isa pa lang wala kami nag-asawa panganay. Ngayon, nandito na lahat. May mga apo na kami. Dito! Ngayon ko na ito nabalikan mga kaabos. Kasi naglalakad ba lang kami? Exercise.
Tahimik dito mga Ka Abbus. Pero ang dulo nito, dagat. Kanina pa ito. Kanina pa ito paglabas natin. Dala sa hangin. Daming daanan pababa. Dami eh. Punta sa beach. Hindi ko na nga alam eh. Sa tatagal ang panahon. Nandun pa lahat mga anak mo sa ano, Pilipinas.
Sa dibdib mo ang ano, taas mo.
Kaya nakalimutan ko na eh. Lugar na to. Saan tayo banda sila? Ito ata, ewan ko. Hindi ko malaman. Sabi ni Mimi, yung hardin nga bandang ano, doon ang bahay sa amo mong bag, bago eh. Ah, ano, sa amo mo. Trabaho ko.
Lumipat naman kaya yun.
Bininta na nga.
Dito yun eh, banda.
Wala, hindi yan dyan. Dito ata yun. Ewan ko. Saan yan? Kasi ano ito eh. Parke na ito eh.
May parke doon. Linis pa.
Eh, klaro. Ang parke, linis mga Ka Abbus. Talagang alaga-alaga. Maliit lang kasi.
Kasi ang mga kahoy, oh.
Ah, tapos,
Ma mabababa lang din.
mga pine tree, pero malaki oh. Mga sira ang puno. <laughs> Kaya parang mga sinyalan mga Ka Abbus. <laughs>
Parang noon, dito tayo.
Elevator ay. Elevator oh.
Ay, dyan ay sa baba. May punta dyan.
Elevator. Ano nga, ano nga pabanda sa ibabaw na tayo ng ano eh. Ano nga oh, bahay na dati doon. Hmm. Kita mga kaabos, napakaganda pala ito. Kapag relax ka dito ng gusto. Hmm? May pababa pala mga kaabos oh. Ah, mga kaabos oh. Hmm. Hmm, yan oh. Daan pababa oh. Ah, doon. Doon pababa. Hmm. Ah, pababa yun sila. Pababa yun sila oh. Ah, bababa tayo. Doon sila papunta. Ito nakita sa taas. Ngayon na ito namin na na-discover mga kaabos. Mayroon pala ditong makapag-relax ka dito. Ano? Ay, naku, napakaganda mga kaabos. Sarap ng hangin. Daming upuan. Aba, magdala ka dito ng dalawang pirasong bote nga beer, kaya lata. Kaupo ka. Yan oh. Kita mo ang nilalakaran ko araw-araw oh. Aba, napakaganda mga kaabos. Eh, nandito lang pala eh.
Tirasa.
Katirasa mga kaabos oh. Yan oh, nakadulo sa lakaran namin ni Missus Kaabos oh. Yan. Ay, ako, ayaw ko naman dyan oh. Nakakatakot naman yan. Lakas ng hangin mga kaabos. Kasi dito ka sa taas. Oh, kitang-kita ang piers kabila. I-close up natin mga kaabos. Zoom natin yan oh. Yan. Tapat talaga mga kaabos. Yung plano, dito naman na mga aeroplano mga kaabos. Ano? Lahat pata pababa o pa paalis dito sa bansa nito. Dito ito ang daan. Dagat sa Bukana. Oh, kita naman yung mga kaabos.
Hangin.
Lakas ng hangin. Samantala sa baba, walang hangin.
May, may kasamang ano.
Oh. Kasamang ambon pa mga kaabos, dala sa hangin.
Ambon.
Ayan oh, tignan mo ang beach mga kaabos oh. Yan. Hapon dyan kami galing. Wala nga.
Laki pala. <laughs> Tayo na.
Ganda pala itong terasa. Ito, dito na tayo.
Ha?
Kaya tayo. Sus. Pagkaganda pala dito. Ngayon lang natin tinapansin na mayroon pala dito.
Yung mga nanonood.
Oh, dito lang. Este ay.
Matirasa ito eh.
Ano, mga Ka Abbus, ano, terasa oh. Hmm. Ay, nako. Oh. Saan ka pa? Oh. Oh.
Ganda.
Abutan ka ng kalibangon ka <laughs> sa Bisaya pa. <laughs> Mag-exit ka lang doon. Nandun ang exit eh. Yo, pupunta ka dito oh. Yan oh. Yan, oh. Patag. Mm. Pwede ka tumago dyan. Ihi. Ay, nako. Napakaganda nito. Yun ang pangit ko, tapos wala silang banyo. Awan ko lang doon sa kababandang baba.
Meron yan, hindi nawawala. Doon yun, no, sa kabila.
Oh, mga Ka Abbus, oh. Ah, kaganda. Dito pala maganda tingnan ang barko sa papasok sa Bukana. Dadaong sa pier namin. Oh. Ay, nako.
<laughs> Ngayon lang natin napasok dito.
Parang ang lamig mga Ka Abbus.
<laughs> Ilang taon.
Parang ha, lakas ng hangin. Nandito, nandito kasi kami sa taas eh. Hmm?
Ilang taon na ngayon lang tayo pumasok.
Wala nga. Sus, mahaba pa ito mga Ka Abbus hanggang doon na yung may puti na bakod. Ito. May basketball pa doon, oh. Oh.
Hindi, lahat ito nagtitingin. Ayun, oh. Nandun, oh.
Kaya nga may basketballan pa, oh. Exercise pa. Doon na tayo.
Aso, oh. Laki. Hala, hala, hala sa akin siya lumapit.
Ganda. Ganda ng aso eh. No? Ganda oh. Parang ano ba yung aso sa wolf ba? Ganda. Ha?
Saan tayo?
Punta natin doon. Yung parke. Pa, pa, papasok din doon. Pa, pa.
Doon yung may-ari.
Oh, kahit naman mga aso dito. Wala nga naman talaga. Yung parola mga Ka Abbus oh. Oh.
Ang layo.
Wala nga.
<laughs> Ang layo.
Sino kami lang siguro mga Pilipino nakapasok dito. Ewan ko lang. Kasi,
Hindi ko alam. Dito nagtatago yung mga
wala eh. Tago lang ito mga Ka Abbus. Yung may mga ano dyan, mga, mga asawa nga Pilipino, babae lalaki, pwede kayo dito mag-date. Wala, wala makaalam sa inyo. <laughs> Wala nga. Ang daming upuan, oh. Daming upuan mga Ka Abbus. May laruan sa mga bata. Aba, ay talaga naman. Kainaman lugar nito.
Napakaganda. Eh. Ganda ng aso niya mga kaabos, oh. Gatas. Parang wolf. Mukha. Di balhibo ang mata. Parang juri nga. Technicolor eh. Pag, napakaganda.
Kanila, oh. Tinaniman ko ng halaman. Bumaba.
Saan kaya ito pa? Saan kaya ito papunta? Alamin natin.
Paikot yan hanggang
Ito lang oh. Ito lang ano sa bata oh.
paikot yan hanggang dulo.
Basta maliliit na bata lang yan.
Hmm.
Kaya nga eh.
Paikot yan eh.
Oh, tinan mo mga kaabos. Napakaganda. Ang lakas lang ng hangin. Sus.
Gusto mo manginhas, baba ka dyan.
Meron pala. Eh, wala nga. Sinubukan na namin dito mga kaabos. Hmm, baba, baba kami dito, paikot. Ano? Kasi kung ano, saan kayo ito? Ahaba kasi mga kaabos, oh. Ginawa talaga sa gobyerno para lang talaga pasyalan. Oh, hanggang doon. Oh, tingnan mo mga kaabos. Panik na dyan, puti. Panik na dyan. Ay, walang yan naman talaga. Pagkaganda mga kaabos, oh. <laughs> Maambon, luma, lalaki pa ng mga ambon mga kaabos. Hindi naman masama ang panahon, pero nadala sa ata sa hangin. Saan kaya galing itong ambon nito? Ay, nako. Napakaganda talaga mga kaabos.
Pataas, pababa, pataas, pababa.
Oh? Wala nga.
Pwede siguro tayo dyan bumaba, manginhas.
Walang ba daanan dito eh. Pangpang yan dyan.
Hindi yan, baka may mga ano yan,
Makarating ka dyan, doon ka dumaan sa ano, Casco Viejo. <laughs> Doon oh, sa dulo.
Grabe.
Sa Puerto Viejo.
Meron kaya yan inhas?
Ay, mayroon, maaari pa. Kadamihan yan, tikod-tikod. Yung nakadikit sa ano ba? Sa bato. Ito, mga kaabos oh. Sino bang maakalain nga mayroon dito?
Ano pa yung ano nila, wala.
Sa dulo ng Binisabal ito mga kaabos.
Walang pagod.
Dito na kami akit mga kaabos.
Ay, oh, mayroon pala yun eh.
Layo pala doon oh. Hanggang doon mga makapaikot. Dito na lang kami. Alam niya. <coughs>
Yan.
Ito, raya oh. Galing eh. Galing talaga ito.
Lakas ng hangin eh.
Ayan, kapahinga tayo sa hangin. Salipot na. Mga bago mga bahay dito mga kaabos, oh. Piso. Walang, ayan ito, bungalow ito mga kaabos ito. Isa lang timbrihan. Itong isa lang may-ari. Ito, maraming may-ari ito mga kaabos ito. Ayan ay. Ayan. Ayan. Kanyang indana ang may-ari niyan. Ito, sa loob nitong pader ito. Bakod, may bungalow. Ay, napakasimple. Isa lang. May-ari. Ay, nako. Ito, maraming may-ari doon mga kaabos. Katulad sa bahay namin. Kanya-kanyang ano, puwerta. Isa lang pintuan sa baba. Pagdating sa taas, may puwerta na. Dali. Doon o dito. Ikot lang ito eh. Pinakahuli na ito dito. Bilis na. Yan, pinakadulo doon. Wala mang, wala nang kadugtong ito eh. Wala nang ano. Yan. Hindi masa. Para mansanas. Yan ang sinasabi ko, mas maganda yan ang itanim. Hmm? Ano? Ano? Doon tayo galing oh. Dito ang pasok ng kotse doon naman. Doon. Paikot lang itong daan ito. Hindi ka pwedeng sumalungat. Punta doon. Ay. Mga kaabos oh. Yan. Naranja. Ano, hindi tapos may-ari oh. Daming bunga mga kaabos oh. Grabe oh. Sas, impok-impok ang bunga eh. <laughs>
Kain po kaya yan?
Eh, klaro. Dito mga kaabos sa amin, mahilig talaga sila sa mga kahoy, mga karaan nga kahoy mga kaabos oh. Pag tinglamig, nangahulog ang dahon, kala mo patay. Pag umpisa ng Marso, Abril, babalik naman, tutubo naman ang ano, mga dahon. At pagdating ng ano talaga mga kaabos, sa buwan ng summer, Agosto, ayan, Agosto, Hunyo, Hulyo, lago. Malago na mga dahon niya mga kaabos.
Pagdating ng tinglamig, pagdating ng katapusan ng ano, pag umpisa ng September, ayan, mga larag na sila mga kaabos. Unti-unti na nga mga larag. Yan, parang akala ko patay, oh. Buhay pero buhay yan. Ito, hindi talaga ito nalarag ng mga dahon ito mga kaabos. Ano, lumalaban ito sa lamig, itong kahoy nito.
Ano dito eh.
Ito mga kaabos, lumalaban talaga sa lamig ito mga kahoy nito. Yan, ito.
Palit.
Ito, tinawa, hindi lumalaban. Oh, yan. Laglag. Ito, laurel mga kaabos, oh. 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 Yan. Kaya sinasabi ko sa mga sa mga ano, sa mga Pilipino, kung magbakasyon kayo, kumuha kayo ng mga dahon, patuyuin ninyo. Hindi yan, ano mo ito? Yan, kumuha ka. Yan. Yan. Patuyuin ninyo, pagkatapos ilagay niyo sa plastic, ilagay niyo sa maleta. Kaysa bibili pa kayo sa Pilipinas. Tapos, laurel yan. Yan, kaganda dito mga kaabos, ginagawang halaman ang laurel dito. Sa atin, sa Pilipinas mga kaabos, bibili ka ng laurel, ang isang laman ng isang supot. Lima lang ang laman. Magkano kaya? Dos o uno singkwenta. Kasi wala na ngayong piso mga kaabos eh. Yan. Ay mga kaabos. Yan. Ito, pwede maglaro mga bata dito. Pag mga kaabos.
Patay niyo. Gusto mo pa nga doon.
Ay, hindi, eh, pinapatay ko naman ang ano eh. Immaculada Concepcion mga kaabos. Ayan. Ano mga kaabos. Patay nila mga kaabos. Basta sa